Ayan po, ang aking ka-walker sa si Kuya Jun.
Ito po.
Oh, dinala na ko na.
Pansit-pansitan po ito.
<laughs> Oo.
Oh, ito po kinakain, oh, malinis po ito.
Yes, oo. Mm. Oh, tingnan nyo. Oh. <laughs> Wala naman lasa, di ba?
Mm-hmm.
Oh, malutong pa.
Masarap.
Masarap. Mm. Ayan.
Mm. Kain po kayo na ito.
Dinalan kasi niya ako ng oh, kain kain kain. Oo nga naman, ano?
Gamot po sa ano ito?
Yeah, sa UTI, tapos sa yung creatinine mataas, yun ang nakagaling.
UTI po. Ito po pinakamabisa.
Mm.
Ito po, itong halaman na ito, kusang tubo lang po ito, hindi po tinatanim to.
Mm. Ang dami. <laughs> Ah, oo nga naman.
Miracle, miracle po ito.
Miracle, ano, ah,
Tingnan niyo po ang hugis po, kulay, puso.
<laughs> Oo nga, heart shape.
Mm. Oh, puso po, oh.
Mm. Talagang, oo.
Miracle po.
Yeah. Tapos, yung pangalan niyang pansit-pansitan, from the word pansit, hindi ba ang pansit long life?
Mm. Mm.
O, di ba?
Mm.
Tingnan niyo naman, oh.
Miracle po yan, miracle.
Oh. Talagang, ang hirap hanapin. Natutuwa ako dahil dinala ako ni Kuya Jun.
Mm.
Sabi ko sa kanya, kahapon dinalaw niya ako rito, galing pa siya ng Pangasinan. Yun, nakita niya nga na kumakain ako ng pansit-pansitan.
Mm.
And then, ayan, dinala niya ako.
Bihira pong tumubo yan.
<laughs> Oo, para ako nakabili ng
Kahit saan kayo pumunta, makita niyo, wala po.
kalahating gramong ginto. <laughs>
Mm, kaya nga,
Oh, di ba? Mm.
puso po talaga yan.
Oo, heart shape talaga. Thank you, Kuya Jun, ah. Maraming salamat. Thank you, thank you. Thank you very much, ha, Kuya Jun. Salamat. Salamat. Ako, nakalagay pa sa timba yung dinala niya sa akin eh. Galing siya ng Pangasinan, umuwi na sila doon ng kanyang pamilya, dumalaw na sa Valenzuela, and then kinuha niya ako ng pansit-pansitan doon sa kanilang dating tahanan.